Na-experience mo na bang tumigil ang oras habang gising ka? Paano kung isang gabi, eksaktong hatinggabi, biglang huminto ang orasan sa bahay mo, at may boses kang marinig na bumubulong mula sa loob nito? Gusto mo bang malaman kung ano ang mangyayari kapag gumalaw ulit ang orasan? Pakinggan mo to hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka na ngayon. Kasabay ng katahimikan ng buong bahay, biglang huminto ang tiktok ng lumang orasan sa sala. Si Lila, bagong lipat mula Thailand papuntang California, ay nagising sa kakaibang katahimikan. Parang may kulang sa hangin, malamig ngunit may halong init ng paghinga sa dilim. Lumabas siya ng kwarto, dala ang maliit na flashlight. Sa ilalim ng hagdan, naroon ang lumang orasan na iniwan ng dating may-ari ng bahay. Maitim na kahoy, may ukit na mga simbolong hindi niya maunawaan. Parang lumang Thai script, pero iba. Nilapitan niya ito. Labindalawa oras. Ang dalawang kamay ng orasan ay nagtagpo, at hindi na gumagalaw. Bakit hindi tumutunog? Mahina niyang tanong habang nilalapi ang kamay. Ngunit bago pa man niya mahawakan, parang may malamig na hangin na dumaan sa batok niya. Tila boses ng matandang lalaki ang bumulong, mabagal, mahina, parang galing sa loob ng orasan. Huwag mo akong gisingin. Napatras siya, bumilis ang tibok ng puso. Nilingon niya ang paligid, ngunit walang tao. Tahimik ang buong bahay, maliban sa mahinang tunog ng pendulum na gumagalaw muli. Pero teka, hindi gumagalaw ang kamay ng orasan. Paano nangyayari yon? Kumuha siya ng telepono, tinignan ang oras. Labindalawa oras rin. Lumipas ang tatlong minuto, pero hindi nagbago. Parang huminto ang buong oras sa paligid niya. Nang sumilip siya sa bintana, napansin niyang walang galaw ang mga puno sa labas. Walang humahangin, walang ingay ng sasakyan, walang ilaw ng kapitbahay. Ang buong kalye ay parang litrato, nakatigil sa sandaling iyon. Bumalik siya sa orasan, nanginginig. Sa salamin nito, nakita niya ang refleksyon ng sarili. Pero may kakaiba. Ang refleksyon ay nakangiti. Isang ngiting hindi kanya. Napaatras siya, natumba ang maliit na mesa, bumagsak ang mga larawan ng dating nakatira doon. Isa sa mga lumang litrato ay lumipad sa paanan niya. Pinulot niya ito. Larawan ng pamilyang Day, isang lalaki, babae, at batang babae na kasing edad niya. Sa likod ng larawan, may sulat sa Day. Pag huminto ang oras, huwag kang lilingon. Napalunok siya. At bago pa niya maitapon ang litrato, may marinig siyang yabag sa itaas. Dahan-dahan, isang hakbang, isa pa, tila papalapit. Mom, mahina niyang tawag, kahit alam niyang siya lang ang tao sa bahay. Walang sumagot, pero narinig niyang bumukas ang pintuan ng kanyang kwarto sa itaas. Kasabay noon, gumalaw ang kamay ng orasan, isang segundo lang, bago muling tumigil. Sa bawat pagtigil ng orasan, may kasunod na tunog. Isang halakhak, mababa, galing sa taas. Dahan-dahan siyang umakyat, hawak ang flashlight na nanginginig sa kamay. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang huni ng mga palaka sa labas, Pero parang mabagal, parang nakadelay. Parang pati tunog ng mundo ay nabibitin. Pagdating niya sa tapat ng kwarto, bahagyang bukas ang pinto. Sa loob, may liwanag na nanggagaling sa ilaw ng cellphone niya na naiwan sa kama. Kumikislap, parang may naglalaro ng video. Lumapit siya, dahan-dahan, halos hindi humihinga. Sa screen, may video siyang hindi niya matandaan na kinuhanan. Isang video ng lumang orasan sa sala. At sa video, ang orasan ay gumagalaw. Ngunit sa likod nito, may isang babae. Nakatingin diretso sa kamera. Ngumiti. At sa sandaling iyon, biglang gumalaw muli ang kamay ng orasan. Labindalawa oras isa minuto. Kasabay ng paggalaw ng kamay ng orasan, parang huminga muli ang paligid. Umihip ang hangin sa labas, kumaluskos ang mga dahon, at bumalik ang ingay ng mundo. Pero si Lila hindi nakagalaw. Dahil sa harap niya, sa mismong cellphone screen, ang babaeng nakangiti ay dahan-dahang umiikot ang ulo, paunti-unti, hanggang nakatingin ito diretso sa kanya. Biglang namatay ang ilaw ng cellphone. Nagdilim ang kwarto. Sa kabila ng dilim, may narinig siyang mahinang boses. Bakit mo ginising ang orasan? Napatakbo siya pababa ng hagdan, halos madulas, pero hindi niya alintana. Tumakbo siya diretso sa pinto ng bahay, subalit ayaw bumukas. Hinila niya, sinipa, kinayod ng kuko, pero parang nakaselyo. Paglingon niya, ang mga ilaw sa kisam ay isa-isang namamatay. Isa, dalawa, tatlo, hanggang tanging liwanag na lang sa sala ang natitira. Ang ilaw na nagmumula sa lumang orasan. Kumikinang ito ng mahina, tila humihinga rin. At sa bawat paghinga, lumalakas ang amoy ng insenso. Isang amoy na pamilyar kay Lila. Amoy ng lumang templo sa Chiang Mai, kung saan dati siyang nagsasabit ng mga palaspas kasama ang kanyang lola. Nanginginig ang kamay niya habang lumapit. Anong kailangan mo sa akin? Walang sumagot. Ngunit sa loob ng salamin ng orasan, nakita niyang muli ang babae. Ngunit ngayon mas malinaw. Suot nito ang lumang Thai na kasuotan, may mga gintong palamuti sa ulo, at sa noo nito ay may marka, isang bilog na may linya pababa sa gitna. Ang mata nito ay tila apoy na nag-alab sa loob ng salamin. At sa gilid ng salamin, may mga aninong gumagalaw, mga hugis kamay na tila pilit lumalabas. Tumakbo siya pabalik sa kusina, kinuha ang bote ng tubig, ibinuhos sa sahig, at umusal ng panalangin na itinuro ng kanyang lola noon. Pha Mae Thorani, bantayan mo ako. Ngunit sa halip na katahimikan, narinig niya ang orasan na muling tumunog. Ding, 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 tatlong beses. Paglingon niya, nasa likod na niya ang babae. Hindi gumagalaw, pero malinaw. Nakatingin. Ah, habang nakatitig si Lila, napansin niyang ang kamay ng babae ay dahan-dahang inaabot ang kanyang braso. Malamig, parang yelo, at nang tuluyang maglapat ang balat nila, biglang bumalik ang lahat ng tunog, pero kakaiba. May mga sigaw, may tawanan, may dasal sa wikang Thai, at sa isang iglap, naglaho ang lahat ng kulay sa paligid. Ngayon ay tila nasa ibang lugar na siya. Hindi na ang bahay sa California. Nasa gitna siya ng lumang templo.
puno ng kandila at mga larawan ng Diyosang hindi niya kilala. At sa gitna ng altar, naroon ang orasan. Parehong orasan, parehong marka. At sa likod nito, ang tinig ng babae. "Matagal mo na akong iniwan, Lila." Nang marinig ni Lila ang mga salitang iyon, parang huminto muli ang kanyang paghinga. "Iniwan?" mahina niyang tanong, halos hindi lumalabas sa labi. Lumapit ang babae, dahan-dahan, ang bawat yapak ay nag-iwan ng bahagyang alingawngaw sa marmol na sahig ng templo. "Hindi mo ba talaga ako naaalala?" Habang nagsasalita ito, unti-unting lumalabo ang paligid, ang mga kandila ay nagiging mga aninong sumasayaw, at ang mga dasal ay nagiging mahinang ungol ng mga nawawalang kaluluwa. Lumapit si Lila sa orasan. Naroon pa rin ang marka, ang bilog na may linyang kababa sa gitna, at biglang sumagi sa isip niya ang isang alaala, isang batang babae sa Thailand, humahawak ng parehong orasan kasama ang isang babaeng kamukha ng nasa harap niya. Ngunit sa alaala may apoy, may sigaw, at may isang pangako. "Babalik ako kapag tumigil ang oras." Napakapit si Lila sa ulo, parang pinupunit ang kanyang isip. Hindi, hindi totoo yan." Ngunit ngumiti lamang ang babae, at tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Ang oras ay hindi kailanman tumitigil, maliban kung may kaluluwang naiwan. Sa isang iglap, nagdilim ang paligid. Ang tanging nailawan ay ang mukha ng babae at ang orasan na muling nagpakita ng oras. Labindalawa oras. Huminto na naman. "Kung gusto mong matapos ito," sabi ng babae, "ibalik mo ang oras." "Paano?" tanong ni Lila, nanginginig. "Sa pamamagitan ng pagpapaalala kung sino ka." Sa sandaling iyon, bumukas ang mga pinto ng templo, at may malakas na ihip ng hangin. Lumipad ang mga papel na may nakasulat na lumang Thai spells, at sa bawat isa, nakita ni Lila ang pangalan niya. Lila Thamornchai. Ang pangalang hindi niya naririnig mula nang siya'y ampunin ng pamilyang Amerikano. Nanginginig niyang hinawakan ang orasan. Mainit. Hindi na malamig tulad kanina. Parang may tibo, parang puso. At nang isabay niya ang kanyang pulso sa tunog nito. Ding, ding, ding. Biglang lumiwanag ang lahat. Ang templo ay naglaho, at muling bumalik siya sa sala ng bahay. Nakatayo sa harap ng orasan. Tahimik. Hindi na gumagalaw. Labindalawa oras isa minuto. At sa loob ng salamin, wala na ang babae. Ang refleksyon niya lang. Ngunit sa mismong sandaling iyon, sa gilid ng salamin, may bakas ng palad, isang bakas na hindi kanya. At sa ilalim nito, nakaukit sa lumang Thai script ang mga salitang, "Kapag muling tumigil ang oras, alam mo na kung sino ang tatawagin." Tahimik ang buong bahay. Ang hangin ay dumaloy ng dahan-dahan sa pagitan ng mga kurtina, at ang lamig ng gabi ay tila humupa. Si Lila ay nakaupo sa harap ng lumang orasan. Nakatitig pa rin sa salamin nito na ngayoy tila ordinaryo na lang. Wala nang liwanag, wala nang boses, tanging ang mahinang tunog ng hangin sa labas. Huminga siya ng malalim. Ang bigat ng kanyang dibdib ay unti-unting gumaan.
parang may matagal na lihim na sa wakas ay lumaya. Naalala niya ang mukha ng babae, ang mapait ng ngiti, ang mga matang puno ng pakiusap. Hindi ito multo. Isa itong alaala. Isang bahagi ng nakaraan niyang tinangka niyang kalimutan. Tumayo siya at marahang hinaplos ang orasan. "Salamat," mahina niyang sabi. At sa di kalayuan, parang sumabay ang mahinang kugtog, isang huling tiktok na parang paalam. Labindalawa oras dalawa minuto. Gumalaw muli ang oras. Sa unang pagkakataon matapos ang gabing iyon, gumising ang buong paligid. May tumawid na kotse sa labas, may umihip na hangin, at sa dapit-hapon ng bintana, may sinag ng buwan na dahan-dahang tumama sa kanyang mukha. Ngumiti siya, bahagya lang, ngunit totoo. Alam niyang ang bahay na ito ay hindi ordinaryo, at ang lumang orasan ay bahagi ng kwento niyang matagal nang nakasara. Ngunit ngayong alam na niya ang totoo, hindi na siya takot sa oras. Bago siya umakyat, huminto siya sandali at tumingin muli sa orasan. Tahimik ito, payapa. Ngunit habang siya'y lumalayo, parang may narinig siyang mahinang tinig. Isang pamilyar na bulong, banayad, halos parang hangin. Kapag tumigil muli ang oras, huwag kang matakot, Lila. Panahon lang ang humihinto, hindi ang alaala. At tuluyan siyang naglakad paakyat, habang sa likod niya, ang orasan ay muling tumunog. Isang huling beses bago muling pumasok ang gabi. Ding, ding, ding.